Hi guys, kakatapos ko lang maligo and kasi meron ako dentist ngayon. Papa-adjust tayo ng brace. Tapos bigla naman umulan, Diyos ko Lord, tingnan nyo. Oh, ang lakas ng ulan. Sakto three P M yung appointment ko, mag-aalas dos na kasi mahirap magbiyahe dito sa village namin kaya aagahan ko. Pero balak ko sana mag-joyride pero ang lakas talaga ng ulan ngayon. Malilate talaga ako nito ng sobra. <laughs> Pero okay lang malito kasi syempre di ba, kikita rin naman sila sa akin. <laughs> So lilinisin ko muna yung ngipin ko. Inaano ko yung tinutoothpick ko yung mga tira-tira dyan kasi nakakahiya sa dentist. <laughs> Ganyan talaga ako guys, nililinis ko yan bago ako pumunta ng dentist. Siyempre nakakahiya. Tapos na tayo maglinis guys ng ngipin. So ito naman gagamitin ko. Grace and Glow deodorant ko. Sobrang bango niya. Parang twenty-four seven siya nangangamoy. Ay! Outfit check. Lacoste. Yung marami na short. <laughs> Ang sakto guys, mahal na mahal ako ng Papa Phil. Ayan. Binigyan nila ako ng stocks ulit. Sobrang dami niyan. Thank you so much, Papa Phil. Bumili ulit ako ng alkansya. Ayan, mag-iipon ako ulit. Tapos ng rain. Nga pala guys, yung ginagamit kong pomade, sobrang ganda nito. Kahit mahaba yung hair mo, susundan niya pa rin yung gusto mong style. Ayan, simot na simot na siya. Ito. Ayan, ganyan lang tayo ngayon. Bagsak muna. Napapansin ko guys, kapag mahaba yung buhok ko, nagmumukha siyang wig. <laughs> Kasi tingnan niya naman, ang kapal ng hair ko. Pero maganda yan, no, makapal, no, kaysa manipis. Eto naman guys, yung ginagamit kong pabango, ayan. Galing Zara, Blue Spirit, kakabili ko lang nito. Ito yung ginagamit ko pag may lakad ako kasi mild lang talaga ng amoy niya. Ayoko kasi ng ano, sobrang tapang, masakit sa ano, sa ilong. Gusto ko yung parang amoy bagong ligo ka lang, fresh, ganun. O siya guys, gagayak muna ako. Mamadali na ako kasi two forty na, hindi pa rin ako nakakaalis ng bahay. So kailangan three twenty, binigyan ako ng dentist ng oras. Kailangan makapunta ko doon ng bago mag three twenty.